Ayan. Ayan guys, so meron na naman kaming naku- meron na naman ako nakuhang ano ano, cobra, pero this time ano siya, tawag doon, yung balat na lang niya, kahapon lang. Ayan oh. Ang laki niya. Yung mga nakuha ko nung nakaraan, ano, buhay ay patay na, may katawan. Ito balat lang, pero ang laki. Mas malaki pa siya sa nakuha ko. Tingnan mo. Tingnan mo itong ano. Ayan oh. Umabot halos six feet siya oh. Tingnan mo yung dulo. Tingnan mo. six feet siya. Ayun oh. Putol pa yung buntot niyan. Oh. Mas malaki siya kaysa mga nakuha namin dati, mga ano lang siya. Grabe ang laki niya oh. Nakatakot dito sa amin oh. Oh. Ang lapad ng mga ano niya, ang laki, sobra siyang laki. Oh. Pero pag may bahay yan oh, ganun, halos yung mga ganito yata siya kalaki oh. Konti lang oh, sa braso ko. Hmm. Paano na lang siguro pag bilog na to to. You know, ang laki niya. Tapos yung buntot niya putol. Ayan oh, putol pa siya oh. Kaya baka mas mahaba pa to. Grabe, tingnan mo. Ayan siya oh. Ang laki. Oh, ito yung ulo niya oh. Ano halatang cobra siya. Hmm. Makikita mo, pansin mo yung ulo niya eh.
Yung mata.
Hmm.
Yung mata.
May mata pa siya eh.